Ayan, uh, good morning or uh, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Kung anong oras man po na ngayon sa inyo at kung saan man po kayo naroon, uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, i-share ko lang po sa inyo itong ano, dumami na po kasi ng dumami yung pumapasok dun sa account ko sa F B. Ito po yung ano, mga napatunayan ko na po yung isa rito na talagang puro po ito mga scammer. Yung kung sino po yung nakapanood dun sa unang vlog ko. Napatunayan ko na po ito yung kay Lisa Bernardino. Yung in-order ko po dyan, alam ko naman pong uh, alam ko naman pong fake ito, pero eh, tinry ko pa rin po para maipakita ko sa inyo. Uh, ang in-order ko po doon ay kwintas at ang dumating po ay hikaw na ang sabi niya eighteen K. Ang dumating po sa akin may nakatatak na fourteen K. Pero nung ipasuri ko po, alam ko naman pong fake yun. Nung ipasuri ko ay talagang uh, fake po talaga. Kaya i-share ko lang po sa inyo na para kayo po ay hindi ma madali or madali ng mga ito. Marami po ito, marami na sila. Nagsipasok na sa account ko. Akala nila madadali nila ako. Ay, ayan, at eh, isa-isahin ko po sa inyo lahat. Ayan, uh, inuulit ko po. Uh, isa pa lang po yung uh, napatunayan ko rito na talagang fake. Yung pong account ni Lisa Bernardino. Sure ball po akong fake yun dahil uh, napatunayan ko na po. Andyan na po yun sa vlog ko. Naka-upload na po yun kung sino man po yung nakapanood. Fake po talaga yan. Kaya wag na wag po kayong papatol dito sa mga anong ito. Kaya ako lang po ito pinatulan. Alam ko naman fake. Para nga po may content ko or uh, may share ko sa inyo. Yan po ang number one, uh, Lisa Bernardino. Ngayon po, ibinlock niya na po ako. Ang style, ang style po nila or estilo, pag nag-reply ka sa kanila, sunod-sunod na po yung magre-reply sa kanila na puro computer po yun. Ang magre-reply sa inyo, puro computer. Iisa lang halos sila. Pare-pareho itong babanggitin ko sa inyong pangalan. Iisa lang sila halos ng modus. Kaya kung maaari po, uh, wag kayong papatol dyan sa mga scammer na yan sa F B. Yung pong mga libre alahas na yan, bakit tayo bibigyan ng alahas? Eh hindi naman tayo kilala ng mga yan. Sasabihin nanalo, eh hindi naman tayo sumali, paano tayo nanalo? At sasabihin uh, dahil birthday niya, kaya bibigyan tayo. Ay hindi po totoo yun. Eh kung tayo nga birthday natin, wala naman nagbibigay sa atin. Yung pa kaya silang may birthday, silang magbigay. Kaya huwag po kayo maniwala dyan. Uh, puro po yan ano. Ito, isa-isahin ko na po sa inyo. Puro po ito mga scammer. Ang isa po ay napatunayan ko na at yung iba nireplyan ko. Iisa rin po yung uh, oras na mag-reply kayo sa kanila, iisa yung sasabihin nila. Ganun lang din yon. Tapos pamimiliin kayo ng alahas. Ang kahuli-hulihan po ilalagay or itatanong sa inyo, yes or no. Pag pinindot nyo yung yes, sunod-sunod na naman po yan. Lalabas yung pamimilian yung mga alahas.
Lalabas na po yan at uh, ayun, uh, pagka sumagot kayo uli, ang lalagay na po dyan ay yung pangalan nyo, address, iyan na po ang ihihingi sa inyo, exact address, pangalan, at wala naman pong hihinging bayad kung di yung bayad lang po sa delivery or sa ano sa mga <clears throat> motoristang nagdi-deliver, iyan lang po ang uh, naging bayad nung aking in-order na una. Kaya magtataka po nga po kayo sa kanila, bakit ganun? Eh, wala naman sila kikitain dito. Views lang din po siguro ang habol ng mga ito sa ano, views lang. Kaya ito, isa-isahin ko na po sa inyo para hindi po tayo uh, masyadong humaba. Ang una po ay uh, Lisa Bernardino. Yan ha, napatunayan ko na po yan. Nasa vlog ko na po yan. Tapos itong uh, Healer Siquijor. Ano ito? Mananambalas. Ayan. Healer Siquijor, Mananambalas. Ayan, isa po yan ang modus pagka nag-reply kayo. Subukan nyo lang din po mag-reply, pero huwag kayo magpa-deliver at siguradong mga fake yan. Pati ang mga agi-agimat na yan, mga fake po yan. Ayan, ito pa, uh, Manang Dolores. Yan, isa po yan. Nag-comment din sa akin yan. Nag, uh, i-message ko rin, dire-diretso. Wala raw uh, bayad, pero mamaya may bayad na yung deliver. Ayan na, Manang Dolores, ang patatlo. Tapos yung Swiss Original Swatch, Swiss Original Swatches E D. Yan yung ano nila, mga account nila ha. Yung binabasa kong ito ay mga account po nila ito sa F B. Ayan, mga lahat po ito ay account nila sa F B. Ito, ito pa po yung isa. Jewelry Express P H. Ayan, Jewelry Express P H. Ayan, isa pa rin, isa pa po yan. Pagka kinoment nyo sila, sinare-reply nyo sila, eh, sunod-sunod po yan. Puro isa computer po magre-reply sa inyo. Tapos, yung dulo, dun pa lang kayo i-chat-chat ng tunay na may channel. Kung gusto nyo o ayaw nyo, at eh, tatype yung address nyo. Ganun po ang estilo nila. Tsaka ito pa ang Automatic Jewelries. Yan. Uh, ano rin po to? Account din po nila ito sa F B. Automatic Jewelries. Uh, yan. Tapos yung The Vatican Philippines, isa pa po yan. Yung mga ano ata yan, mga healing na nakakagaling na hindi maintindihan. Basta tip ko lang po sa inyo yan. At uh, may napatunayan na pa ako rito. Yung iba po ay uh, hindi ko na po masyadong pinatulan, pero pinatulan ko sila sa chat para makita ko kung ano ang sasabihin nila. Napatunayan ko po yan. Iisa lang po ang reply nila. Oras na mag Uh, comment kayo sa kanila or uh, mag-reply kayo. Iisa po, sunod-sunod na po yan. Computer na po ang lalabas sa inyo. At ang kahuli-huli ang itatanong sa inyo ay address.
Ayan na po ang uh, huli, address, complete name. Iyan na po. At uh, pamimiliin kayo kung anong gusto nyo. Kagaya ng akin, namili ako. Kunyari, namili ako ng kwintas. Ang dumating po sa akin, hikaw na ayan. Masisira na yata yung tainga ng asawa ko ron sa hikaw na yun. May nakatatak pa na fourteen K. Pero wala, fake po yung fake. Uh, pinasuri ko po, nandun sa vlog ko yan, pinasuri ko. Uh, one hundred percent na fake. Kaya yan lang po, i-share ko lang po sa inyo yan. At uh, madalang lang po ako mag-vlog ng ganito. At alam niyo naman yung uh, uh, content natin ay good vibes. Pero paalam ko po lang po sa inyo, malapit na rin po tayong magbalik ng uh, charity. Magcha-charity na po ulit tayo. Kaya ayan, inuulit ko lang po uh, para hindi po masyadong humaba yung video natin. Huwag na huwag nyo pong papatulan ito. Kung papatulan man po ninyo, hanggang doon lang po kayo sa makipag-chat. Pero pagka doon sa magdi-deliver na, ay huwag nyo na pong patulan. Katulad po ni Lisa Bernardino, yun po ang nag-deliver sa akin. Ngayon po, nakablock na ako sa kanya. Ayan ha. Ayan, muli po, pinaalalahanan ko lang po kayo dyan sa mga scammer na yan, huwag nyo po silang papatulan. At uh, sayang po ang pera nyo, ayan. Imbis ibibili na lang ng bigas, madadalay. Ako po, alam kong fake ito, pero pinatulan ko para nga po may content ko. three hundred fifty-three lang po. Pero itong ibang ito, na mga nakalagay dito mga binasa ko sa inyong account sa F B, six hundred ninety-nine na po. Medyo malanit-lanit na po yan para sa mahirap na tao. Kaya inuulit ko po, huwag niyo po sana itong papatulan. Ayan, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo at mabuhay tayo lahat. Salamat po. Bye-bye na po.